Mayroong dalawampung beses o higit pa kung saan ang Pilipinas ay binabagyo taon-taon. Ang pinakamahirap na tinamaan ay ang Calabarzon, Bicol at Central Luzon. At ang pinakamatinding bagyo ay kadalasang nangyayari sa Agosto at Setyembre. Sa mga modernong talaang meteorolohiko, ang pinakanakamamatay na bagyo ay ang Bagyong Yolanda na naging pinakamalakas sa landfalling tropical cyclone na naitala noong panahong iyon habang tumatawid ito sa Visayas sa gitnang Pilipinas noong Nobyembre siyete hanggang otso, dalawang libo at labing tatlo. Nang tumama ang Bagyong Yolanda noong dalawang libo at labing tatlo, ito ang pinakamasamang bagyo sa Pilipinas na nakatala sa disaster prone na may pitong libo tatlong daan at limampung katao ang nasawi o nawawala sa pagbugsong lumampas sa tatlong daan at limang kilometro o isang daan at siyam na pung milya kada oras sa unang paglandfall. Si Yolanda ang pinakamalakas na tumama sa lupa noong panahong iyon. Ang bagyo ay nabubuo kapag umihip ang hangin sa mga lugar ng karagatan kung saan mainit ang tubig. Dahil ang Pilipinas ay napapaligiran ng mga karagatan dahil ito ay isang isla. Kinukulikta ng mga hangin ito ang kahalumigmigan at pagtaas sa karagatang Pasipiko, habang ang mas malamig na hangin ay gumagalaw sa ibaba. Lumilikha ito ng presyon na naging sanhi ng mabilis na paggalaw ng hangin, kaya ang hangin ay umiikot-ikot sa paligid ng isang sentro nito. Ngunit may mga paraan upang maiwasan ito, kagaya ng pagsasagawa ng research ng mga geoengineers ng paraan para sa pagkontrol ng mga bagyo. Ngunit ang research na ito ay masyadong mahal at posibleng mailagay sa alanganin ang klima ng mundo kung sakaling papalpak dahil sa yugto pa ng pag-aaral. Ngunit kung ipagpatuloy sa anumang dahilan ang pag-aaral na ito, posibleng makagawa tayo ng paraan upang makontrol ang typhoon na hindi tatama sa atin. Dahil sa buong mundo, dose-dose ng mga mapanlikhang proyekto ang sumusubok na linlangin ang karagatan upang sumipsip ng mas maraming carbon dioxide. Ngunit, nagbabala ang mga kritiko sa mga hindi inaasahang kahinatnan. Kung kilala niyo si Tom Green, siya ay may plano na harapin ang pagbabago ng klima. Nais ng British biologist at direktor ng charity Project Vesta na gawing bato ang isang trilyong tonelada ng carbon dioxide at ilubog ito sa ilalim ng dagat. Si Mister Green ay naniniwala na ang idea ay matapang. Kabilang dito ang paglagay ng atmospheric carbon sa pamamagitan ng paglaglag ng mga buhangin sa karagatan. Ang buhangin na ito ay gawa sa ground olivine, isang masaganang bulkan na bato na kilala ng mga mag-aalahas nito bilang peridot.
At kung tama ang mga kalkulasyon ni Mister Green, ang pagdideposito nito sa malayo sa pangpang sa dalawang porsyento ng mga baybayin ng mundo ay makakakuha ng isang daang porsyento ng kabuuang taunang paglabas ng karbon sa buong mundo. Kung kaya siya na ding malaking tulong sa pagpalamig ng tubig na siyang papatay sa posibleng bagyo. Ngunit may mga masasamang maidudulot ang geoengineering sa mga bagyo kung ating susubukan, kagaya ng pagbabago ng mga panahon at klima sa ating bansa. Siguro, pinakamabuting pabayaan na lang natin ito. Hayaang gawin ng kalikasan ang nais ng kalikasan. Dahil ipinakilala nito ang hindi kilalang mga panganib sa klima. Maaring baguhin ng mga proyekto ng geoengineering ang mga sistema ng Earth sa hindi sinasadyang paraan o maaring hindi ito epektibo at sobrang mahal pa. Ngunit alam natin na ang bagyo ay nakakasira sa ating mga tahanan at mga ari-arian. At kung hindi papalarin ay magiging sanhi sa iba pang trahedya o magdudulot ng ikakasama sa ating pang-agrikultura kagaya ng mga tuyot. Kaya, ang magagawa na lang natin ay lagyan ng napakaraming floodgates ang ating flood-prone area at magtanim tayo ng mga puno upang madaling pahupain ang mga baha na ito, habang pinipigilan ang posibleng pagkakaroon ng landslide. Pagtibayin din natin ang ating mga tahanan na posibleng ikasisira sa mga bagyo at sumunod sa mga gabay ng ating pamahalaan kung ano ang ikabubuti sa panahon ng bagyo. Kung kailangan magsilikas bago pa dumating ang bagyo, huwag na ang katigasan ng ulo ang ipaiiral kundi sumunod na lang para sa kaligtasan. Ngunit kung gusto niyo talaga ang pamumuhay ng hindi madadatnan ng anumang bagyo, mas magandang pumunta na lang kayo sa Bukidnon. Dahil ang probinsya ng Bukidnon sa Hilagang Mindanao ay hindi gaanong dinadatnan ng bagyo. O kung dadatnan man ng bagyo, sa kung kahit gaano pa kalakas ay wala itong pinsala dahil napapaligiran ang Bukidnon ng mga malalaking bulubundukin na siyang panangga sa mga malalakas na hangin. Hindi lang ang mga bulubundukin, ngunit masagana din ang Bukidnon sa napakaraming mga punong kahoy kung kaya konti lang sa mga lugar nitong nadadatnan ng baha. Siguro ay sa mga malalapit lang na mga ilog. At kunti lang din ang lugar na nadadatnan ng pagguho ng lupa. Siguro wala gaanong bagyong sasalubong sa iyo dahil siyang preskong hangin lamang ang mag-aabang sa iyo doon. Kaya kung inyong nagustuhan ang video na ito, huwag na kayo mahiya na mag-like at subscribe kung ikaw ay bago pa sa ating YouTube channel. Ibahagi niyo na din sa inyong mga pamilya at kaibigan.
Kung may mga tanong, opinyon o karagdagan man, huwag nang mahiya na magkomento sa ibaba. Ang inyong suporta ay napakahalaga sa amin upang mapalawak pa ang ating kaalaman para sa hinaharap. Hanggang sa muli.